So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Bali yung spot natin, sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Yun. So ayan mga idol, natabay kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Let's go idol! So welcome back mga idol sa ating panibagong adventure sa araw na ito. Ito, load muna tayo ng ating spear gun para anytime na may sumalubong sa atin na isda, yun, ready na yung ating pana. At dito mga idol, habang nagwa-warm up ako sa may mababaw na parte, may nakita akong surahan sa unahan. Kaya dahan-dahan natin itong binaba. Mababaw lang ang spot na ito, nasa mahigit dalawang di pa lang. Bihira na ako makatagpo ng ganito, na dito lang sa may mababaw nakakatagpo tayo ng ganitong surahan. Talagang blessing sa atin to at may pagkamaamo pa. At dito, pagka-close ng gap, pinana na natin. Yun, salamat at tinamaan. Ito pala yung ating unang isda. Binamano natin, unicorn fish. At dito mga idol, may napana akong isang ilak. Bali, sumabit yung shop natin kaya ito yung binabalikan ko. Pasensya na kayo mga idol, hindi ko to nakuha ng video sa pagpana. Biglaan kasi ito. Sinundan ko kasi itong ilak, pumasok dito sa butas kaya di ko na na-open yung cam. Pinana ko na nung makita ko sa loob. Salamat at ito yung pangalawang isda natin, isang ilak or danoy. At dito mga idol, may nakita akong mga ilak doon sa unahan. Kaya yung ginawa ko, umatras muna ako ng ilang metro. Tapos nagdive ako dito sa parang kanal. Dito ako dumaan para hindi tayo makita ng mga ilak habang palapit tayo sa pinipestuhan nila. At dito, ganda ng pesto natin. Naitago natin yung ating katawan. So yung gagawin na lang natin dito, maghihintay tayo na lumapit yung mga ilak. At dito may isang ilak na lumapit sa atin. Kaya ito na yung ating pinana.
Yun, salamat at nakakatatlong piraso na tayo, dalawang ilak at saka isang surahan. At dito mga idol, habang pa-resurface tayo, palapit pala yung kumpare ko si paring Jewel. Namana din pala dito sa area na pinamamanaan natin. Kaya nagkaroon muna kami ng konting kwentuhan.
Ha? Daloy. Daloy. Tingka lugso. Tipakala ng palakat. Sarali ka na? Uy, ano dyan dali? Oo, oh, dayo bait.
At dito mga idol, sa pagpapatuloy ng ating pamamana, halos mga isang oras na ako nagdadive. Di pa tayo nakadagdag sa tatlong pirasong huli natin. Napakadalang kasi. Marami tayong sinilip na mga butas or biak, walang laman, di tayo nakatiming. Ganito kasi sa lugar namin, uh, pasampa-sampa lang yung isda. So swerte kung kataon na may sampa yung pamamana natin. Dito mga idol, habang palapit tayo dito sa spot natin, may nakita na akong isdang baga-baga or tagaan kong tawagin dito sa amin. Di ko muna pinana, chinik ko muna itong butas kung may malaking isda. At dito nung mapansin ko na walang malaking isda, pinana ko na itong isdang baga-baga or ganting. Ito yung tinatawag sa amin na tagaan. Masarap din ito na isda mga idol, mataba din. Kaso nga lang, ingat tayo sa paghawak nito. May mga tulis na tinik ito sa may ulo.
So another dive naman po tayo mga idol. Bali nakatawid na ako dito sa may napla. Malapit na tayo sa may akyatan. Ito na rin yung last dive natin. Bali itong sinisisid natin mga idol ay sa itong bahura. Ito nga pala yung bahura na nakitaan natin dati ng malaking luba. Malaki na sana yung luba na yon kaso nakakailang balik na tayo dito. Hindi na natin nakita. Hindi na muling bumalik yung luba. Sayang, malaki sana yon. At ito pag tingin natin sa ilalim may nakita akong batfish or bayang. Kilala naman ito sa amin na panaklobon. Kaya ito binaba natin ng dahan-dahan. Pinasok na natin itong pagitan ng bahura. At dito habang palapit tayo, napansin tayo ng isda kaya muntik na tayo ditong takasan. Buti na nga lang at ito yung nangyari. Yun, tinamaan din natin. Ito yung mahirap na position para sa akin. Nahirapan ako magpatama sa isda pag ganito na isda na medyo manipis tapos nasa taas pa tayo na tatarget. Buti na nga lang at tinamaan natin. Sabayan pa na lumalangoy yung isda. <laughs> Kunting pagkakamali ko lang talaga, sumasablay ako dito mga idol.
So ayun mga idol, bali umakyat na tayo. Hapon na. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli rin tayo. Medyo madalang. Pero ayos at makakabinta naman tayo. Ayun, kakabinta tayo ng siguro mga mahigit isang kilo o dalawang kilo. Nakapana tayo ng pusit kaso di natin ito na videoan mga idol. Yan. So ayan mga idol, at tabay lang tayo sa bahay para kiluin natin kung kailang kilo tayo. Ayos na to, malaking blessing na. May pangulam naman tayo, tapos makakabenta.
A few moments later.
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Thanks God sa biyaya at makakapangbenta rin tayo. Yan.
Gun, hana hana hui, ha pai Ten minute and bacon and bacon, hana hui, hana hui, ha ha pai.
Ano kayang inaawit ng bunso ko? <laughs> Kumakanta yan. Unahin natin mga idol itong mga pang ano natin, pangbinta.
Ten minute and bacon and bacon, hana hui, hana hui, ha pai.
Bihira to si Bibi oh. Hindi ko maintindihan yung kinakanta niya.
Ten minute and bacon and bacon, hana hui, hana hui, ha pai.
<laughs> Vegan. Ayan, sama na natin tong pusit.
Ten minute and bacon and bacon, hana hui, hana hui.
Ayan, dalawang kilo mga idol. Salamat. Ayan, kakabenta rin tayo.
Omang na,
Kuman na. <laughs>
omang na, omang.
Ano yan? Makyat ka na. Baka mahulog ka, be. Ano yan? Talaga naman. <laughs> Pati pa yung spider shell kikilawin. <laughs> Kaya, kilawin natin itong batfish natin. Pasensya na kayo mga idol sa bunso namin na ang kulit. <laughs> Ayan, may dalawang kilo yung ano, batfish natin.
Mata, mata,
two point two. Ayan. Bali sa kabuuan, dito dalawang kilo, mas two point two, may four point two din tayo sa kabuuan.
omang na, yadi yadi, omang,
Ayan, kikiluin mo pa yan. Umang daw. <laughs> So ayan mga idol, bali yung uh, kita natin dito, uh, two hundred.
omang,
Si tatay yung ano nito, uh, magtitinda, aangkat.
omang.
Abangan yung pangulam natin mga idol. Isang batfish. Laki ito.
Kaya dinala.
Kasya to hanggang bukas. Then sa dalawang kilo, bali si tatay yung umangkat. two hundred po per kilo, bali yung dalawang kilo. Yan, may four hundred pesos po tayo. Tapos, yan, ito yung pangulam natin. Ayos na, salamat. At may benta tayong four hundred pesos. Makakapamasahe na yung mga estudyante natin. Malaking blessing na to. Yan mga idol, antabay na lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Ingat na lang po tayo lagi and God bless.